So, yon. Lagay tayo ng braided main line natin dito sa ating reel. Gamit tayo ng ito yan. So, lalagay natin dito. So, ang kailangan natin, pamputol, yung clippers o gunting o kahit ano. Tapos, yung bat ng ating fishing rod. At basahan. At yung tabo. Tabo. So, lagyan natin ng ano, tubig. Ayan. So, yun. Una, ipapasok natin dito sa uh, yung guide ng ating bat ng root ng rod. Ayan. Tapos, magawa tayo ng loop. Lang. Mahangin. Walang tawag ng loop na to, pero ganito lang ako mag-loop. So, yan. Ayan lang. Lang. Excess, gugupitin lang natin. Tibay ng rod. Tapos, kakabit na natin dito. So, kailangan naka-open nito. Tapos, open. Close. Close na natin. Iitak lang natin. Yan. Siya na yan, maghihigpit. Tapos, uh, higpitan muna natin to. Tapos, lalagay natin dito. So, yan. Ganyan lang. Okay. Tapos itong braid line, lagay lang natin dito sa tabo. Yan lang. Yan lang siya maglalaro. Tapos, buhusan natin ng konting tubig. Konting tubig.
Yan lang. Okay. Tapos tong basahan na to, siya yung magbibigay ng tension. Lagyan lang natin siya dito, ibabaw. Ayan, dyan. Dito natin siya. Tapos i-roll na natin. Yan lang. So, yan, ganyan lang. Ano sa mapugot yung ating spool. Ganyan lang siya. Tapos dito na kami dito. Ito siya. Ayan, habang niro-roll ko to. Hirap mag-camera. <laughs> Hirap mag- mag-video ng nag-isa. Ayan. Yan lang. Mag-isa. Ito lang. Isa. Make sure lang na huwag kayo mag-overspool ah. Kapag mga ganito, so tignan nyo na lang yung ano ninyo, lagay nga ng line. Huwag lang mag-overspool kasi doon nag-uumpisa yung mga wind knot sa mga ano, overspool. So ubusin ko lang itong ano na to, pwede na to.
So, sakto. Sakto yung <laughs> sakto yung ano, isang rolyo. Oh, ubos. Ubos ng isa. Ayan. Lagyan natin. Ito na. Oh. Ayan. Tingin nyo, tama lang? Tara, fishing na tayo.